Magandang araw mga idol. Bali, may nabili ko dito eh. Ano, ampli na F-Star na 502 at Bastante 15. Bali, issue nito, ngongo, left right ngongo. Ito naman may sabit. Bali, nabili ko sa San Jose del Monte, Bulacan. Bali, ito pala yung board ng F-Star. Bali, tinanggal ko na siya. Bali, tinatanggal ko yung mga bulok. Nakapagtanggal na ako ng Mylar capacitor na 104 na 2 amperes. Saka jumper wire, inalis ko na. Bali, tatanggalin ko lahat ng bulok. Ayan, meron pa, mga jumper. Saka yung mga transistor maliliit. Bali, issue nito, garalgal syempre. Bali, papalitan ko lahat na nabubulok, saka ako tetestingin. Bali, yan lang, tutuloy ko na. Papakita ko lahat na natanggal ko. Bali, tinanggal ko na heatsink niya. Ito yung heatsink. Ayan, marami na ako natatanggal. Daming jumper na bulok. Saka transistor na 9014. Ayan, bulok pa. Bulok din. Kaya ito una, unahin ko parts bago dito. Dito wala namang problema. Ano lang, mga jumper wire lang dito. Pero ito, papalitan ko. Tapos ayun, nabubulok na rin isa na yun. Alisin ko na yun. Dito marami. Ano ba yan? Bali, gagawin ko na. Ha? Ayan, yung power transistor. 1941 saka ano yung isa? 5198. Yan lang, bali gagawin ko na. Bali, ito guys, ang gagawin kong jumper. Yung stranded wire sa kuryente. Papalitan ko lahat ng jumper nitong board na to. Lahat. Lahat nung nandito sa may part na to sa gitna. Kasi may blower yan eh. Nabubulok. Bali, itong tanso na ilalagay ko. Stranded wire to. Bali, ito nga pala binibenta kong 502. Na DB Audio na 50218. Ayan. Kinabit ko sa 18 na 1000 watts. Ayan. Bali, gagawin ko na to. Lahat ng jumper dito sa loob na to. Ginawa akong tanso. Bali, syempre, yung stranded wire. Kinaskas ko muna yan. Kinaskas ko muna bago ko ikabit syempre. Yan lang, bali kakabit ko na yung heatsink para tapos na ako dito. Para hindi na magalaw yung mga power transistor. Susunod dito naman. Araw mga guys, bali yung F-Star kong nabili sa San Jose del Monte, maandar na, ayan. Nakita niya, naka Bluetooth receiver siya. Bali, ano yun, nasa left side yan. Nililipat to. Left side, ayan. Maandar na siya. Ito pa yung speaker ko na ano, hindi ko pa nagagawa ito. Bali, maandar na. Oh. Bali, okay na yan, good na yan. May isa pa akong project ito, 735 nabili ko. Bali, ayusin ko rin yan. Ito, gagamitin ko to, ayan, Sakura 735, ayan. Bali, papakita ko sa inyo kung ano ang mga pinalitan ko dito. Iduduktong ko sa video na to. Working na F-Star na ginawa ko. Bali, ano nga ba pinalitan ko? Siyempre, dahil siya ngongo siya, di ba? Left, right, ngongo. Siyempre, ibig sabihin, buo yung mga power transistor, kaya walang gagalawin dyan. Wala akong ginalaw dyan. Bali, siyempre, ang issue nito, mga bulok. Sa iba, bumitiw na putol ng mga papa. Ito, yung dalawang mylar na to, sira ito. Kalawang, bulok na. Tapos yung mga jumper wire, yung sa loob ng jumper wire ito, marami. Ginawa kong tanso, yung stranded wire ng kuryente, ginawa kong jumper. Kaya okay na to. Tapos dito yung mga resistor, nabulok din. Yung mga transistor maliliit na yan. Yung 51, 5401, ano, 5551, 9014, yan. Pinalitan ko. Siyempre, yung mga resistor, di mo makikita. Para makita mo kung may putol, aalugin mo. Aalugin mo para bumitiw. Bali, okay na yan. Basta lahat ng nabulok dito, inalis ko. Dito, okay naman, wala namang sira dito eh. Okay, dito. Dito lang malala. Yung mga jumper dito eh, kinalawang. Kaya pinalitan ko tanso. Tapos syempre, nung nabuo na, tinesting ko. Ayaw tumunog. Ngayon, inalis ko to. Dito ako nag-connect ng jack. Tumugtog. Ibig sabihin, buo na to. Bali, nung nadetect ko, ito pala may sira ito. Sira yung isang IC na to.
Kasi nung kinabit ko lahat yan, ayaw tumunog. Tapos nung hinipo ko to, sobrang init itong isa na to. Itong 100 ohms. Di umiinit. Di pinatay ko kasi ayaw tumugtog. Pagka dito sa board tumutugtog. Bali ang ginawa ko, siyempre, trinace ko. Ito sira. Kasi sobrang init ito. Ito sira. Yung IC na to. Kita nyo magkaiba. Pero same value yan. Same number yan. Ginugol ko, same lang sila. Kaya kinabitan ko yan. Bukod sa kinabitan ko, siyempre, tinester ko lahat yung IC, yung resistor na yan. Paano ko tinester yan? Siyempre, gumamit ako ng digital multi-tester. Sinet ko sa ano, sa diode mode. May mga kulay-kulay yan eh. Magkakaparehas halos. May pattern-pattern. Siyempre, body detect mo kung buo yan. Kung parehas sila ng value. O kahit bumaba ng konti o tumaas ng konti. Basta ganun ang value. Tapos ito ganun din. Ito sira itong ano, itong Zener diode. Kasi siyempre, test left and right yan eh. Kaya tinest ko sa diode mode. Eh, na-detect ko na. Ito sira yung itong Zener diode na to. Yun lang. Kaya nung napalitan ko na to, saka itong Zener diode na to, saka itong 100 ohms na to. Tinesting ko, mandar na. Yun lang. Yan lang ang ginawa ko dito. Okay na. Lahat ng nabubulok dito, pinalitan ko. Dito. Lahat ng nabubulok, pinalitan ko. Tapos ito, ayaw tumunog, pinalitan ko nito. Saka itong Zener diode, saka itong 100 ohms. Kita nyo, laki. Yung sa board din, nakita nyo, may mga malalaking piyesa. 1 half yan eh. Ang nakakabit lang talaga, 1/4 eh. Kaya kinabit ko ng 1 half. Wala namang problema yan. Yan lang. Bali okay na yan. Pwede na ibenta yan. Next project ko ito. Sakura 735. Sakura 735. Bulok-bulok lang kaha niya, pero yung loob okay naman. Oh. May mga nabulok din. May nawawala lang ang resistor eh. Pero gagawin ko yan. Yan lang guys. Bali okay na yung F-star.